Hello guys, ayan, nakahuli ng buwa-buwa yung ano ko, hinablos. Ari buwas, nami ni sa kuno gat-an na igisa sa may sibuyas, kamatis. Tapos lagyan pa siya ng sili ng labuyo. Kasi nag-ano sila, nangina sila, amo ni mga kuha nila, o, litob. Nanalom sila gito sa baybay. Ay, so nakadamo man sila, oh. Ilaga natin siya muna. I-half cook lang kay para buwas pa naton siya lutuon. Kagabi nalaga na siya natin, no? So, ito sabi daw, wag na daw yan tanggalin kasi okay naman daw yan. Di naman daw yan masama. Mag-umpisa na tayo ng ano, paggisa. Ginisa natin siya sa sibuyas, bawang, at saka luya. At saka nilagay ko na rin yung ano, green chili, ay yung siling ano, labuyo, para magkaroon siya ng anghang. Ganito lang siya karami kasi isang piraso lang siya na buwa-buwa, no? So, ilagay na natin. Yan. Ano natin? Ang sarap ng bango niya. Grabe. Sarap ng ano? Sarap. Wow, grabe. Lagay natin yung gata. Diutay lang anay. Ayan. Kunti lang yung gata na ibutang natin. Pa, ano, ginasa naton. Kung damo abi yung gata nga nailagay ko. Takpan natin.
Check na natin. Ayan. Kailangan medyo konti pa natin siya anhin, no? Nakalimutan ko, lagyan natin siya ng asin. Eh, baka wala lasa. Ara lang. So, diutay lang kay alalay. Ilagay na natin yung dahon sang laurel, no? Pasensya na kamo kay ang amon kusina, amo lang ni ang kaya namon, no, nga kusina. Lagyan na natin siya ng bitsin kay luto na ina. Ilagay na natin ang green chili para nami. Takpan natin. Charan! Ito na yung ating buwa-buwa. Manamit ini sa kay talagang mahal ini sa pagbaklon mo gid dyan, no? Lalo na pag malaki. Kaso ini siya na maliit lang. Niluto ni siya sa gata. Kay yan ang pinaka-specialty ng pagluto nito ng buwa-buwa. Sa gata talaga na sa ginaluto.